Hi guys, welcome to my vlog. Ako nga pala si Egoy Vlog, ang Iceman ng Bulacan. Tara, samahan niyo ako mag-deliver ng yelo ngayong umaga. At makikisabay lang nga tayo sa aking kuya kasi wala tayong service. Tara, let's go!
Hi guys, welcome to my vlog. Ako nga pala si Egoy Vlog, ang Iceman ng Bulacan, at ito ang ating panibagong vlog. At nakisabay lang nga tayo sa aking kuya dahil ako'y walang service ngayon at naiwan yung service natin sa Central. Kaya yon, makikisabay tayo sa ating kuya dahil papasok siya sa trabaho at sasabay na rin tayo para makatipid sa gasolina. Yon, sana. At yan nga, lumabas na nga yung inyong idol na si Iceman at yan nga, dandahan pa nga nang lumabas at nagpapugi pa nga yun. At ayun nga, shoutout nga pala kay tatay na nagpapainit sa aming kapitbahay. Nagpapainit siya, nagpapaaraw siya. At ayun nga pala ang ating kakilala at dumaan. Shoutout sa'yo pare.
Sa ano? Sabay ako sa puto. Naka-vlog yan, naka-vlog. Yelo pa eh. Bili pa ng bao ng yosi. Kaya itong bilihan dun sa loob na ano. Wala baso ngayon.
Yun nga, tinanong natin si pare na kung may pasok ba siya at wala daw siyang pasok ngayon kaya day off daw siya. At ako nga pala ay wala rin tayong pasok na walang kupas ang pasok pala. <laughs> At ayun nga, shoutout kay ating dumaan. At sabi nga ni pare, bakit daw may video? Sabi ko nagbablog ako. Kaya yun. Sabi ko kaway-kaway, sabi niya hindi na lang daw kasi nahiya siya. At ayun nga pala yung kuya ko at dumating na yung kuya ko dahil bumili muna ng yosi yun. At yan nga, paalis na nga kami dalawa at sasakay na ako. At bagong lahat, bumili muna siya ng ulam sa daanan para sa kanyang baon para sa trabaho. Kasi ang uwi niya mamayang alas otso ng gabi, kaya yun, nagbaon na lang siya para makatipid din sa mga gastusin. At mga ka-Iceman, tamang sipag lang talaga si Iceman nyo. Ayan, naka-headband na siya ngayon kasi mahaba na ang buhok ni Iceman. Ayan nga, kita-kita, nagpapogi pa nga sa camera. At ayan nga, nasa central na tayo. Shout out.
Hindi yung pataw-taw ka rin dyan. Geng geng, shoutout nga pala kay Ariel na aking kababayan na pogi. Taga Masbate boy. Yeah, taga Manila boy.
Pugi-pugian. Ito mas pugi sa amin.
Yeah, yeah. Bro, bro.
Si Egoy Central Iceman nga pala, vlogger na ngayon. Shout out nga pala kay Marlon Sanchez di Masupil.
Di ba, di ba?
Shout out nga pala kay ano, John Rod Francisco. Shout out nga pala. Nandito kumakain.
Shout out si Romeo, si Romeo.
Shout out nga pala kay Romeo.
Romeo, kay Romano, Romano Vlog.
Romano.
Kain ng kurot yan.
Shout out nga pala kay parin Juhe, tsaka kay parin Marlon, at tsaka kay Romano Vlog at kay parin Jay ng mga vlogger dyan, oh. Shout out sa inyong lahat. Ito nga pala si Iceman. Nakahiba na ngayon kasi mahaba na po. Bro, bro. <laughs>
At ayun nga guys ang ating pagpapalit ng ating bota at dumaan nga yung ating kakilala at ating kababayan na dito nagtatrabaho din sa Central Market Muzon. At ayun nga, at ako'y nagtanggal na nga ng takip ng aking yelo. At yun nga, shoutout muna lahat sa ating mga kakilala dyan. Shoutout nga pala kay Ariel, at shoutout nga pala kay Romano Vlog, at shoutout nga pala kay Kuya Joshua, at shoutout nga pala kay Foreman. Shoutout sa'yo, at shoutout sa aking kumpare na si Paring Bugoy Supreme, at, at shoutout nga rin pala sa aking kumpare ding si Paring Tiyong. Ingat ka palagi pare sa iyong trabaho at sa iyong araw-araw na pag-duty. Yon. At shoutout nga pala kay Paring Marlon na magnyunyog. Shoutout sa iyo Paring Marlon. At shoutout nga pala sa aking mga kakilala at kaibigan. Shoutout sa inyong lahat. At di ko na kayo isa-isahin dahil napakarami nyo. At nga pala mga kaisman, araw-araw lang tayo magsisipag. Araw-araw nating salubungin ang mga pagsubok sa buhay at araw-araw tayong mumulat sa realidad na pa, pasok na tayo sa buhay. <laughs> Buhay na, buhay na buhay, <laughs> buhay na buhay. Ay, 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 buhay na buhay ka talaga. <laughs> Kapag nakita mo si Iceman, naka-headband na, yun. Ang haba na ng buhok, baka Iceman yan. Naka long hairs na. Long hairs, hindi na naka short hair. Ayun. Dahil magpahaba na tayo ng buhok para kamukha na natin si Coach Mag. Ay, Coach Mag. <laughs> Kamukha na natin si Dwight Ramos. Yun, Dwight Ramos. Baka Dwight Ramos yan. At yun nga pala mga Iceman, magandang morning sa inyong lahat at magandang Sunday. Ay hindi, Saturday pala ngayon. At Saturday. Magandang Saturday sa atin lahat guys. At sana'y maganda ang gising yung lahat na nakita nyo si Kuya Iceman. Ay, si Iceman pala. <laughs> At ayan nga pala, hanggang dito na lang ating video. Maraming maraming salamat.